Oh, puno ng buhangin.
Yo.
Yeah. So ayan, isang magandang araw na naman mga kaprobinsya. So panibagong adventure na naman tayo dito lang sa may tabing ilog. Ayan, nakikita nyo na kung saan ni manisid. Sasama tayo sa kanila na manisid ng ano. So magta-try din siguro ako mamaya kung kakayanin ba na manisid ng oyster. So dito daw sa spot na to, grabe ang dami. So ayun, tara. Aantay lang natin sila. Ito na yung dalawang divers, oh. Nakayapak pa. Aba, malupit. Ayan na mga kaprobinsya.
Go, let's go.
Nag-umpisa ng sumisid yung isa. Guys.
Kita.
So ayun, may dala siya. Na, yan na siguro yan.
Kira ka. Mana mo pakita ka na? Dami tulon. Ah, gimana ito na?
Ato, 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 ato.
Lubog-lubog ang salon.
Dami nito.
Pinapasok. May tukol sa mata.
Ito, dalawa.
May tukol sa mata.
Tatlo.
Kumpur ka ta.
Ayan.
Tukol.
Ah! Muntik na ako nabasa.
Mara bito. Lasang kibangay kima. Asang ko.
Lubak lang yan.
Tukol lang.
Grabe ng tigom.
Kima-kima na eh. Salang. Langsung undang.
Testingan natin itong tiktikin. Ayun, oh. Ito sa mga kaprobinsya, laki ng laman, oh. Wow. Ah!
Tuloy na.
Lalaki ng laman mga kaprobinsya. Oh.
Tigom boy ta ah.
Ayun na sila. Grabing laki.
Ayan.
Ito sila, oh. Ay, kalaki nito, mga kaprobinsya.
Okay. Magbabasa na tayo lang yan.
Mm.
Ay, kayo kayo na yan.
Ayun, oh, laki, oh. Wow. Ayan, oh. Probinsya, ito, no. Ito po, oh.
Na.
Ah! Nag-overshot pa. Oh, puno ng buhangin.
Magpatagal ka niyo sa ilalim.
Pre, kalalaki.
Hmm?
Pre, kalalaki, no?
Dito mo lang sa ilalim. Magpatagal ka sa ilalim.
May dala ka, pre? Ayan, oh.
Dali, magpatagal.
Ano ito? Hindi talon doon sa banda. Ayun pa na. Ingat na.
Laman, no?
Kita teman tipus gitu.
Ha?
Diba?
Ay, kung operasyonan to, no?
Ate, oh, amin to. At isang
Dami.
laman lang. Pero langkit, may ano ka dito, oh. Kung pagka Sabi doon niya, tayo ang dayo nila yung bakit masarap.
Nah.
Ay, mapasok na tayo bukas. Matigpulan doon, Dak. Ano naman gila kami doon kagabi? Ha? Ay, tulungan niyo kami maghanap ng ganito.
Ayan, yan lang.
Ito ito.
Oh, ipakuha mo.
Yan tago.
Dak, yung ganito, may laman.
Ito no.
Meron pa yan?
Yung malaki yun.
Ito, ito tagakuha tan.
Oo. Paano kaya sila kadubli-dubli na sila, no?
Oo nga, ikaw tagakuha niya.
Talaga yung
Ah, ah, di, dito sa labas.
tunay na talaba.
Ay, nanay yung mga laman na, ha? Ano yun, tuwan?
Bata kita asawa ko sabat ito.
Hmm?
Sidang dang nakapangurti ko. Ano ani, mate so mo dari sok doon.
Ang dami na yan? Oh, ito pa. Ito pa.
Kuan sat kip talaba. Ay nalang ko. Ko biya wag talaba nang.
Dami yan? Ito pa.
Sidang dang takna no kacang suwa mo dari sok.
Sokban.
Ito pa.
Terok talaga.
Ito, mga sampung taon nga timan, tsaka na dukla.
May mga
Ini bisa.
Grabe, kalalaki din talaga ba? Giant oyster sauce. Oyster sauce.
Wah, ini Giant.
Oyster. Ayan guys, ito na niyo yung mga laman ba? Ang lalaki, oh.
May mga wala kulay dilaw.
Wasak ng daan.
Oh!
Tal, pwede pula? Bawal, walang ito nito, oh. Walang Ay, dapat yung may mga ganito da, oh.
Rapat na to.
Oh, may ano na. Wag pula, ha?
Mau bidak mo.
Trabaho ko sila mo kan.
Tahu galawin hindi ka magsara.
Oh, wasak ko, mabit.
Ano yung sigarilyo? Abi ko yan.
Oh, sugat-sugat.
Oh.
Oh, niyan.
Ala! Da!
Hmm.
Mag-vibrate. Ikot bar.
Ito pa, hindi pa. Siyempre maghanap ako mamaya doon. Dami. Hindi, yun mo, tingnan mo.
Pag sipa iya pakai dot ano, maglubog.
Tulungan kong muna si Crystal. Maghanap kayo, bigyan mo sa kanya. Iparami ko muna.
Hmm.
Ito talaga malaki to.
Ano ko, ito na.
Grabe kalaki ng limango sa dyan. Ah, ang laki.
Maghanap pa kami mamaya.
Yan banda oh.
Yang uci sok beng. Bengking.
Saan maghanap?
Grabe kalalaki, men.
Ano kami?
Ah.
Ito, si Crystal na rin, di ba tal?
Ayan, oh.
Busi di kata doon?
Wala yung laman.
Ha? Doon siya matan?
Maringurit.
Oh, grabe kalaki.
Ano? Ito talaga. Ah, sarap nito ipatong na diretso ganyan sa may apoy, oh. Ihawin.
Hmm.
Woo! Goods kayo.
Oh, matanggalin ko yan.
So yan mga kaprobinsya, ito na yung nakuha natin. Uh, hindi pa natin tapos lahat, no? Baka mapuno pa yan mamaya. Hero.
Balik natin doon. Ito nagipokpok ko, gato no?
Tunog talaga yan. Ink, ink yung tunog niya.
Hmm, ing.
Ibig sabihin ballpen.
Hmm.
May tinta pa.
Yan lang mo, muna yan. Buligid mo lang dyan.
Hmm?
Hmm.
Kalayo-layo. Kasi lang kung ako, isang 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 Huwag lang dyan, mayang matutuka ka.
Oh, tayo na ganun tama. Sarap ng ganito na ito.
Yan o kabats. Yan. Yan, kasi lang siya.
Sila ako mahulog dito, wag lang daw mag-aral.
Yun o.
Oh.
Oh!
Oo.
Goods kayo, oy.
Wala na. Wala, buhos. Nawala na sa akin. Hindi pa ako nag-utro at bigyan.
<coughs> Baliktad. Dapat siya sa kabila nagsama. Sayang.
Hindi ko malaglag.
Yun o. So ayan na mga kaprobinsya, ito pala yung ating nahuli, no? So dadagdagan pa ito natin kasi kailangan na mapuno talaga to. Ayan, grabe ang dami nila dito. So sila kuyang lang yung naninisid, ayan, silang dalawa. Grabe ang lulupit nila magsisid. Malalim dito. Baka mabasa kasi yung cellphone natin eh. Cellphone lang kasi yung gamit natin. Ito yung hirap eh. Hindi natin maisisid sa ilalim, hindi natin makita kung gaano kadami talaga yung sa ilalim, ano. Ayan na mga kaprobinsya, grabe ang dami dito, bo. Ito po. Hindi pa nababasag lahat, oh. Sariwa-sariwa, eh, no? Ay, no, nakakilaw na, oh. <laughs> Nagpalayo-layo na ito. Mamigay ka ba? <laughs> Winaswasan na guys, wala na. <laughs> Finish na. <laughs> Ah. Ayun, oh. Ganyan pala yan, oh.
Malaki.
Nangangalati na yung nangangalati na yung ating lalagyan, oh. Grabe ang dami.
Mas malinam naman yung masarap kaysa malaki ah.
Yung maliit.
Oh. Kaya ito hindi na makarating rito. Pinsyado na ito eh.
Ay, na ano na yan? Nabilangan na kagad.
Ilang na. Up.
Nasa magkano kaya ito kapag kunwari, ano, ibinta?
Ano mahal ng kilo nito?
Mahal to.
Hirap ba naman manguha buti kung
Siguro may mga nasa two hundred ki- per kilo to, no?
ganun. Sobra pa.
Ano, i-post ko na ba? Baka may mag-order?
Sige.
Be, operasyon na natin?
Uga.
Sige.
two hundred ang kilo, lugi ka dito. Hirap-hirap. Ilan lang, ilan lang isang kilo.
O yan, wala pa isang kilo yan.
Ayan.
Oo, kalaki.
Dawag nga, malalim yan.
Oo.
Ay, kalalaki guys, oh. Ayan, oh, tingnan nyo.
Okay na oh.
Ito. Ayan, oh. Laki na, oh. Tapos yan, oh. Ayan, tingnan nyo. Na! Grabe kalalaki. Kaya mo lang sa ilalim. Ayan, oh. Ah! Solve. Lapit na mapuno. Uy, mayroon pa pala dito yung isa, oh.
Ano mga kaibigan, two fifty lang ang kilo.
Ayan, tag two fifty lang daw. Tag two fifty. Ang kilo kasama yung bato? Kasama yung bahay, no?
Sa bahay.
<laughs>
Maligo ako ma.
Ah, kasi. Ayan, oh. Ah!
Hatod lang besos ki ano, kita nun.
Kalalaki.
Ha? Oh, ki Kernel.
Hatod lang kita nun. Hmm, yan.
Makuna ko dito kasi pupunta kayo, may mga isok lang ah.
Mm, isisok.
Ano siya ko kita?
Pinukla na ba? Ito malap nga kasi, sob. Dati hindi ko na magkaradya ito. Ito na lang kanon ko.
Pakistan.
<laughs> Isang linggo yan akala nyo.
Mm.
Yo.
Yeah. Ayan na mga kaprobinsya. Malapit na. Isang sisid na lang siguro ito nila. Mapupuno na to. Alright. Ayan na sila, oh, nagsisid. So ayan na mga kaprobinsya. Uh, ito na bali yung pinakalas na huli. So habang nagatiktik siya dito, yung isa nagasisid pa. So kapag maabutan niya na yung biniak, uh, tiktikin pala. I-adjourn na tayo. Dahil oras na naman para magtrabaho ulit. Sabit ko muna ito dito yung salamin. Ayan. Lagay natin dito. Malapit na rin naman matapos talaga. So ito talaga. Totoong totoo na to. Ayan.
Kita si Balong talaga sa niya.
So ayan na guys. Uh, natapos na din sa wakas. Ayan o. Ilang piraso na lang.
Pwede na tong ano. Ito na yung huli namin lahat oh. Huli. Maraming dami ba? Kung hindi lang sana gahol sa oras. Ayan, ah, sana nagustuhan niyo yung bago na naman nating naisipang adventure dito, no? Sisid-sisid sa ilog. Kuha ng ano? Tawag yan? Talaba. Talaba ba ito? O talagang tumatalab?
Oyster.
Ayan, hanggang dito lang.
Lakay.